Awareness po, no, sa lahat po ng merong mga Facebook account. Kapag meron po kayong natanggap na message na ganito, huwag na huwag po kayong maniniwala. Tulad po niya na nakikita niyo po sa screen, ang sabi po dyan, "Hello, we would like to pay you to place our content on your page. Our brands are Nestle or Nestle, Nike, Puma, and Nissan. Let me know if you have any interest." So marami pang mga iba't ibang mga setup nila. So awareness po o paalala po sa lahat ng mga kaibigan natin dito sa Facebook na hanggat maaari po, huwag po kayo basta-basta maniwala sa mga ganito. Actually, matagal ko na itong dinidiscuss. Siyempre, dahil may kaibigan naman tayong uh, muntik na na ma madala o mapasunod sa ganitong sistema nila. Kaya ako po ay nag-post ulit para po palalahanan yung ating mga kapwa content creator. Dahil syempre, tayo lang din na magtutulungan pataas, huwag pababa. So, follow for more. Peace!